Honorable Chair, gusto ko pong marinig sa inyo galing po sa mga witnesses kasi ang mga witness po ay hindi ko nakaharap bukod lang dito sa isang SK Kagawad at kay Barangay Captain. Wala namang pera na sinabi pero may sinabi na may darating na mga AX program at saka Tupad, Dole Tupad program. So ang sinabi lang po na lahat na nakasign, ito pong beneficiary. Pero doon sa mga ibang witnesses sana, hindi ko lang pangunahan yung kanilang mga sabihin para hindi din ma-intercept doon sa kabila. Baka puntahan na naman tulad nangyari doon sa claim ko sa AX na binawasan, na binabahay-bahay na naman kaagad para bawiin yung mga statement, Honorable Chair.
Ano yung AX na sinasabi mong binawasan?
Yung pong distribution nila during barangay election na ang nakatanggap ng 5,000 pesos, doon po sa venue mismo, kinuha po ang 4,000 pesos. At saka yung educational support program na halagang 10,000 pesos, binawas din po ang 9,000 pesos, doon mismo kinuha sa venue kung saan nag-release ang DSWD. At yung mga ibang witnesses natin ngayon, pinupuntahan po din sa mga bahay-bahay para bawiin yung mga kanilang affidavit o kanilang mga video statement na nagpatunay na ay may nangyaring anomaly po dito sa distribution ng DSWD through Tingog Party List po. Doon po galing ang pundo sa Tingog Party List na binabahagi o dina-download sa mga kaibigan nating, kasamahan nating politiko dito sa probinsya ng Davao del Norte. At sila din po, itong mga politiko na po, na ito, yung mga nag-distribute sa AX na may mga complaint na anomalya, sila din po ngayon ang nagpakalat dito sa People's Initiative Campaign. Sila po din po ang nangungulo.
Okay. So, meron na kayong karanasan na may bayaran mula sa Tingog Party List, pero ito yung barangay election. Ito dito, signature campaign ng PI, pangako lang, promise lang, wala namang binigay pang pera.
Opo. Ah, Honorable Chair, kung nakalabas lang sana ang mga witness, gusto ko po galing sa kanilang bibig marinig.
Yes? Sige.
Pero may yung susunod na pagdinig, Honorable Chair, dalahin ko po sila at sila mismo ang magsalita.
Yes. Okay. Thank you. At si Senator Bato yata may mga katanungan din sa ating mga testigo, Barangay Kapitan sa Tagum, at si Cap Artana, SK Kagawad. Paki-taas lang ng kamay at you're all recognized kung may dadagdag kayo.
Kapitan, hintayin mo si Senator Bato.
Thank you, Madam Chair. Gob, thank you for your paningkamot bisag baha. Ay ibig sabihin niyan, kahit na gaano kalakas ang baha, hindi makakapigil talaga sa desire ninyo na pag-prosper itong investigation na ginagawa ng Senado.
Ano, gunitan niya.
Salamat, Gob. And I would like to recognize the fact that you are using the term Dabaonon. Ma-remember ko yung tatay ko. When my father was a true Dabaonon, he always claimed to be a Dabaonon. He did not use the term Dabawenyo, Dabaonon. So that's yung mga lumang tao noon, Dabaonon yung talagang claim nila. We are Dabaonon. Thank you for that, Gob. Na-remember ko yung tatay ko.
Thank you.
Madam Chair, may I proceed with the Barangay Captain Cap? You have the floor. Pakinggan ka namin. Barangay Kapitan, please, paki-introduce na lang, Kap, sa pangalan mo.
Mm.
Masyado klaro, Kap. Hindi masyado klaro. Paano nga? Hindi lang.
Ay.
Pakiayos daw.
Kapitan Willie Arcena ng Nueva Fuerza, Tagum City.
Salamat, Kap. Please, unsay nahibaw-an nimo about this signature campaign, we would like to listen. Go ahead.
Okay, Mr. Senator, yung People's Initiative na dumating sa aming barangay, through protocol ng isang politiko dito sa Davao del Norte, punta sa barangay tapos nagpatulong sa akin, may ginawa siyang, anong ibig sabihin niya, itong og sa Bisaya, pagpasabot, ano to?
Pasabot, yes.
Pagpasabot sa akin, then yun lang ang sinasabi sa akin, yung economic provision. At ako naman, bilang Pilipino, alam ko naman yung anong sabihin ng economic provision, may kaunti akong nalalaman dyan.
Tinawagan ko yung mga kaibigan kong taga-barangay din namin. Tapos, actually, Mr. Senator, isa rin ako sa nagpirma doon. Pinalakad ko sa aking constituent at pumirma naman yung iba, pero walang sapilitan talagang ginawa sa amin. Ang sabi lang sa akin, pwede ba ka patulong sa iyo? Yun ang ginawa ko, no? Binigay sa aking tauhan, tapos pinalakad sa buong barangay. Wala namang yung sinasabing may iabot sa aming ayuda or ano. Sa akin lang mismo, Mr. Senator, walang ganon nangyari sa aking barangay, no, sa Tagum City, sa Nueva Fuerza.
Thank you. Salamat, Kap. Salamat. So, kisa pa to isa diya. Sino pa yung isa dyan na pwede magsalita? Pakinggan natin.
Po, I'm Nino Angel Kanja, SK Kagawad of Barangay Magugpo in diri sa Tagum City po. Gipatawag mi sa barangay kato na time kay naa ihatag na form na papirmahan daw sa mga tao, which is the Peopleinitiative to siya. And then mao to nagpaghatag sa among form ana tong nag-explain sa amoa na papirmahan daw tong form na pulo daw kabuok tao. Then ang ilang explanation nato sa amoa is mag-usa daw mga politiko sa taas. Mao pud to akong na remember sa pagpatawag sa amo, Honorable Senator.
Walang promise of any ayuda from them. Walang promise of any ayuda from them.
Wala po, pero sa itong form na gihatag sa amo is naghatag sila og deadline.
Ha?
Sa wala sila promise na gihatag, pero katong form na gihatag nila sa amoa kay naghatag sila og deadline. Then wala na ko siya nalihok because po nag-focus ko sa youth kay naay activities po ato.
Okay.
Oh, sa form.
So, wala ka ma-involve sa pagpapirma doon sa baba.
Wala po nagperma.
Inutos. Okay. Thank you, thank you. Salamat. Sana nandito yung mga nakapirma, no? Pero anyway, we understand your predicament. Hindi kayo pwedeng makabiyahe dahil nga lakas ng baha dyan. We need to hear from them, yung mga tao mismo na pumirma at pinamisa ng ayuda.